How does what feel?
So did Alex.
Ang kwento ay nagsisimula kay Truman at Patricia, isang mag-asawa na natutulog. Nagising sila dahil sa isang kakaibang tunog at iniisip nila na baka may estranghero sa kanilang bahay. Maingat silang bumaba sa hagdan at nakita ang isang babae na natutulog sa kanilang sofa. Ginising ni Truman ang babae at pinapauwi na. Dito natin nalaman na si Truman ay isang negosyante na may pinagdadaanan. Madalas siyang magkaroon ng maliliit na party sa kanyang bahay, umaasang makakabuo siya ng mga kasunduan sa kanyang mga customer. Maya-maya, sinabi ni Truman kay Patricia na maghanda ng hapunan dahil inaanyayahan niya ang isang malaking customer. Bumili pa si Truman ng mamahaling kotse para ma-impress ang customer, na nagdulot ng pagkabahala kay Patricia dahil mayroon na silang malaking utang. Pagkatapos, nakilala natin ang isang mayamang negosyante na si Alex Weston. Kasama sa pamilya ni Alex ang kanyang asawang si Marina, ang kanilang anak na si Robbie, at ang kanilang kasambahay na si Belle. Sobrang abala sina Alex at Marina sa kanilang trabaho na wala na silang oras para sa gawaing bahay o para makasama si Robbie. Pagkatapos nito, pumunta si Robbie sa paaralan at naghihintay sa kanyang crush na si Cheryl na dumating. Lumapit si Robbie kay Cheryl at tinanong siya kung gusto niya bang makipag-date sa kanya. Sinabi ni Cheryl na hindi, dahil may kasintahan na siya. Dahil dito, nalungkot si Robbie at nagpasyang lumiban sa paaralan at umalis. Nang malaman ito ni Alex, sinabi niya kay Robbie na gusto niyang pumasok siya sa pinakamahusay na unibersidad, at para dito, kailangan niyang magkaroon ng magandang grado sa paaralan. Sa gabing iyon, inanyayahan ni Truman ang isang mayamang kliyente na si Manson na maghapunan sa kanyang bahay. Gusto talaga niyang ma-closed ang deal kay Manson, ngunit hindi siya pinapansin ni Manson. Sa halip, abala siya kay Patricia, sinubukan pa niyang hawakan siya, na nagdulot ng galit kay Patricia at umalis siya. Mamaya, sinabi niya kay Truman ang nangyari, umaasang susuportahan siya nito. Ngunit sinabi ni Truman sa kanya na sundin ito dahil mahalaga ang kasunduan para sa kanila. Pakiramdam ni Patricia na wala siyang ibang pagpipilian kundi sundin ang sinabi ni Truman. Kaya, hinayaan ni Truman na gamitin ni Manson ang kanyang asawa para ma-close ang deal. Kinabukasan, pumunta si Truman sa kanyang opisina. Sinabi ng kanyang assistant sa kanya na nagpupulong ang mga boss nila kasama ang isang lalaki na si Alex. Hindi nagtagal, nalaman ni Truman na ang kasunduan na pinaghirapan niyang makuha ay ibinigay na kay Alex. Sinubukan ni Truman na kumbinsihin ang kanyang boss na si Mike, ngunit sinabi ni Mike na kilala si Alex sa kanilang industriya at mas magaling itong mag-close ng deal sa kanya. Nasaktan ang damdamin ni Truman kaya umuwi siya at sinabi kay Patricia ang nangyari, at siya ay sobrang nalungkot din. Pumunta siya sa kanyang opisina at gumawa ng isang bagay na hindi inaasahan dahil sobrang lungkot niya. Narinig ng babaeng naglilinis ang malakas na ingay at tumakbo para tingnan kung ano ang nangyari. Nagulat siya na makita si Truman, na binawi na ang sarili niyang buhay.
Nang malaman ito ni Patricia, sobra siyang nalungkot. Makalipas ang ilang araw, pumunta siya sa opisina ni Truman at kinausap ang kanyang boss na si Mike. Tinanong niya ang tungkol sa insurance sa pangalan ni Truman, ngunit sinabi ni Mike na hindi ito valid dahil nagpakamatay si Truman. Pagkatapos, pumunta si Patricia sa opisina ni Truman para kunin ang kanyang mga gamit. Habang nandoon siya, kinuha niya ang ilang mahalagang impormasyon mula sa computer. Determinado siyang gumanti sa mga taong nagdulot ng kamatayan ni Truman. Una, pumunta si Patricia sa bahay ni Mason at binaril siya kahit umaga at may nakakakita. Pagkatapos ay sinimulan niyang obserbahan ang ginagawa ni Alex at nalaman ang tungkol sa kanyang anak na si Robbie. Sinundan ni Patricia si Robbie sa kanyang paaralan at nagpanggap na isang magulang. Sa gabing iyon, ginamit niya ang letterhead para magsulat ng liham para sa mga magulang ni Robbie. Sinabi niya sa kanila na kailangan ni Robbie ng tutor para magkaroon ng magandang grado sa paaralan. Kinabukasan, tumawag si Marina kay Patricia at inanyayahan siya sa kanilang bahay para mag-usap. Nang makarating siya doon, iniisip ni Robbie na maganda siya at gusto niya itong maging tutor. Tinanong ni Marina kung kailan siya maaaring magsimulang magturo, at sinabi ni Patricia na kailangan niya ng ilang araw dahil inaayos ang kanyang bahay. Sinabi rin niya na kailangan niyang humanap ng lugar na matutuluyan. Nang marinig ito ni Robbie, inoffer niya na tumuloy muna siya sa kanilang guest house. Sumang-ayon sina Alex at Marina kay Robbie at inalok si Patricia sa guest house, na tinanggap niya. Simula kinabukasan, sinusundo ni Patricia si Robbie mula sa paaralan habang suot ang magandang damit. Sinimulan ni Patricia na turuan si Robbie sa guest house, ngunit hindi maiwasan ni Robbie na magkagusto sa kanya. Habang lumilipas ang panahon, naging kaibigan ni Patricia si Marina. Tinutulungan niya si Marina sa iba't ibang bagay upang malaman niya ang higit pa tungkol sa pamilya at para makuha ang tiwala nito. Natuklasan ni Patricia na umiinom si Marina ng mga gamot para matulungan ang kanyang sarili na kumalma. Dahil dito, sinimulan ni Patricia na ilagay ang malakas na gamot sa kape at alak ni Marina, na nagpapalala sa kalusugan ni Marina. Isang gabi, naglalaro si Robbie ng basketball sa labas. Nakita niya si Patricia na nagpapalit ng kanyang damit sa guest house at sinimulang manood sa kanya. Sinimulan niyang hawakan ang kanyang sarili para akitin si Robbie. Sa puntong iyon, nahuli ni Belle si Robbie na nanonood at pinagalitan siya bago siya dalhin palayo. Abala sina Alex at Marina sa trabaho, na nag-iwan kay Robbie na nag-iisa sa bahay. Sa sobrang excitement, sinundan ni Robbie siya papunta sa kwarto. Hinikayat niya siyang maghubad, hinalikan siya, at sila ay naglaro ng injection game. Kinabukasan, nakipag-usap si Patricia kay Alex sa isang seductive na paraan. Matapos silang mag-usap, bumalik siya sa kanyang kwarto at natagpuan si Belle na naglalagay ng blinds sa kanyang bintana. Iniisip ni Patricia na baka masira ni Belle ang kanyang plano para sa paghihiganti, kaya nagpasya siyang tapusin si Belle. Isang araw, nang mag-isa lamang si Belle sa bahay na naglalaba, nagtago si Patricia sa bahay at pumunta sa basement. Naglagay siya ng patibong gamit ang isang manipis na alambre at tinanggal ang bombilya. Maya-maya, bumaba si Belle sa madilim na hagdan, nadapa sa alambre, at namatay.
Sa gabi, umuwi si Robbie mula sa paaralan at agad na pumunta kay Patricia para ipakita sa kanya ang kanyang mga grado, na nag-improve ng malaki. Dahil dito ay naglaro ulit ng injection game sina Robbie at Patricia dahil sa magandang balita tungkol sa kanyang mga grado. Hindi nagtagal, umuwi si Marina mula sa trabaho at tinawag si Belle. Nagulat siya na matagpuan si Belle na wala ng buhay sa basement. Matapos ang malungkot na balitang ito, inasikaso ng pulisya ang katawan ni Belle habang sinusubukan ni Marina na harapin ang kanyang pagkawala. Sa gabing iyon, nakita ni Patricia si Alex na naglalaro ng pool. Mukhang malungkot siya dahil sa nangyari, kaya lumapit si Patricia sa kanya at sinubukang pasayahin siya. Yumuko siya sa pool table, at lumapit si Alex sa kanya at naglaro sila ng injection game. Nakita lahat ito ni Robbie sa pamamagitan ng bintana. Kinabukasan, nag-alok si Patricia na tumulong sa pag-aalaga kay Marina dahil wala na si Belle. Tumawag din siya sa pharmacy na nagpapanggap na si Marina at humiling ng karagdagang mga gamot. Dahil sa lahat ng ito, lalong lumala ang kalusugan ni Marina. Maya-maya, pumunta si Patricia sa kwarto ni Robbie at sinabing nagsosorry siya sa kung ano ang nakita niya sa pool room. Nagsinungaling siya at sinabing pinilit siya ni Alex na gawin ang mga bagay na iyon, na lalo pang nagdulot ng galit ni Robbie sa kanyang ama. Isang araw, dinalhan ni Patricia si Marina ng isa pang kape na may malakas na gamot. Habang sila'y nag-uusap, sinabi niya na malapit nang matapos ang kanyang bahay, ibig sabihin ay aalis na siya. Nagpasalamat si Marina sa kanya dahil sa pagiging mabuting kaibigan at sa tulong na ibinigay niya. Nang subukang tumayo ni Marina, naramdaman niyang nahihilo siya. Doon niya napansin na may kakaiba sa kanyang kape at nagsimulang isipin na baka may kinalaman dito si Patricia. Isang gabi, pumunta si Robbie sa kwarto ni Patricia para magpaalam dahil aalis siya dahil mananatili siya sa isang dorm dahil college na siya. Dahil dito, nagbahagi sila ng isang espesyal na sandali sa huling pagkakataon. Kinabukasan, umalis si Robbie para sa airport kasama ang isa niyang kaibigan, at umalis din si Patricia gamit ang kanyang kotse. Nang dumating ang gabi, nagsimula ang isang malaking bagyo, at si Marina, na nag-iisa sa kanyang bahay, ay natatakot. Lalo pa siyang natakot nang may tumawag sa kanya at biglang nawala ng kuryente. Sa gitna ng lahat ng ito, narinig niya ang isang ingay mula sa basement at kumuha siya ng kutsilyo para tingnan ito. Sa parehong oras, umuwi si Alex mula sa trabaho, na nagulat kay Marina na halos masaksak siya. Pagkatapos nito, sinubukan niyang sabihin kay Alex na masama si Patricia, ngunit hindi siya pinaniwalaan nito at umalis. Sa umaga, bago pumasok sa trabaho, nakita ni Alex ang numero ng kotse ni Patricia at naalala niya na katulad ito ng plate number ni Truman. Nang makarating siya sa trabaho, tiningnan niya ang mga gamit ni Truman at natagpuan ang isang larawan nina Truman at Patricia. Nag-alala, kinausap niya ang kanyang boss na si Mike, na sinabi sa kanya na si Patricia ay asawa ni Truman. Nagpanik si Alex at sinubukan niyang tawagan si Marina. Nang hindi niya ito matawagan, tumawag siya sa pulisya at nagmadaling umuwi para i-check si Marina. Samantala, sa bahay, pumunta si Patricia sa kwarto ni Marina na may plano na tapusin ang kanyang buhay.
Ngunit bago pa man niya ito magawa ay dumating si Alex sa tamang panahon para pigilan siya. Dahil dito, nagalit si Alex at sinampal niya ito at tinulak palabas sa bintana. Pagkatapos ng ilang oras, dumating ang pulisya sa bahay. Ngunit sa puntong iyon, tila tumakas na si Patricia. Tinulungan ng pulisya sina Alex at Marina na kumalma at siniguradong ligtas sila. Mamaya sa gabing iyon, tumawag si Robbie sa kanila. Sinabi niya sa kanila na maayos siya sa kanyang bagong paaralan. Pagkatapos nilang mag-usap, pumunta si Robbie sa kanyang kama. Nandoon na si Patricia na naghihintay sa kanya at pinatay nila ang ilaw at sabay na natulog. Dito na rin natatapos ang movie na Scorned. Maraming salamat sa panunood.